Isa na namang malakas ang performance ang pinakita ng isang Rhenz Abando sa latest nilang laro laban sa team ng K C C Egis. Sinimulan ang opensa, pasok na nga, may pasabit pa and one kaagad para dito kay Lakay. Number one na ngayon ang team ng Anyang sa standings at kitang-kita na natin ang top four teams na gumagawa na ng malaking kalamangan sa panalo. Una ang Anyang ni Rhenz Abando na nasa six two na ngayon ang kanilang record, sunod ang L G Sakers na, na meron namang five two, Busan K C C Egis na five two rin at Suwon K T Sonic Boom na nasa five two nga rin. Ang apat na teams na ito ang angat ang laro. Aktibo rin ng isang Rhenz Abando sa pagkuha ng rebound at yung accuracy niya sa free throws ngayon ay mas tumataas pa. Nagiinit na ang makina ng isang Rhenz Abando dito sa K B L. Kinakailangan ng konting warm-up sa umpisa ng liga at ngayon nga ay heto na, madalas malakihan na ang ambag ni Abando sa kanyang team na Anyang sa bawat laro. Iniwan ng isang Rhenz Abando ang depensa ng kanilang kalaban. Nakalusot dahil sa kanyang bilis na taglay na nagagamit niya sa opensa. Hustle defense, nagawang matapik ni Abando ang bola na nagresulta sa isang steal tapos nakikipag-agawan pa para sa offensive rebound. Yung biglang pag-atake ni Abando talaga naman na para siyang si The Flash, ang bilis, nakalapit na sa basket pati yung bitaw ng layup, may kabilisan nga rin. Maliit man si Abando para sa loob ng paint pero yung lakas ng isang six two nakaka-box out pa ng mas matangkad at mas mabigat na player kaysa sa kanya, kaya naman ang bola sa Anyang na napunta. All around ang galawan ng isang Rhenz Abando, sinusuklian lamang niya ang tiwala na ibinibigay sa kanya ng kanyang coach at ng kanyang kakampi sa team ng Anyang. Isa na namang malaflash na pag-atake ang ginawa ni Rhenz Abando sa play na ito. Dalawang defender ang pinakain niya ng alikabok na iwan na sa biyahe ang depensa ng mga kalabang players sa bilis ng pasada ng opensa ni Rhenz Abando. Maganda ang kinalalabasan ng laro ng Anyang dahil hindi nababasag ang tiwala nila sa isa't isa kahit nagagawa ng kalaban na makahabol at mailagay sa alanganin ang team ng Anyang yung hindi sigurado na sila ang mananalo dahil isa lamang ang kanilang lamang, pero gaya nga ng nasabi natin, hindi ganon kadaling bumitaw ang Anyang sa kanilang mga plays at may tiwala sila sa kanilang kakampi, manalo matalo, walang sisihan. fifty-eight fifty-seven ang score, hindi sigurado na ang team ng Anyang ang mananalo, bola pa ng kalaban pero dahil sa depensa ng Anyang, turnover ang nangyari, sa kanila na ngayon ang bola. Ito ang galawan ng isang team na malakas ang depensa kahit sa mga crucial plays, yung presence of mind nila ay buhay na buhay pa rin at hindi natataranta. Habang nagsisimula pa lamang ang team ng Anyang sa season, napansin na natin ang lakas ng kanilang mga players sa depensa at nasakto pa ang isang Abando. Last minute na addition sa kanilang team, lahat ng mga players ng Anyang masisipag dumepensa at naghahabol talaga sa mga fifty fifty na agawan sa bola, kaya naman sunod-sunod na ang kanilang panalo at mahihirapan palalo ang mga ibang teams dito sa K B L dahil habang tumatagal na naa-unlock pa ng Anyang Ang mas solid nilang chemistry o amuyan ng mga players sa loob ng basketball court na kahit nakapikit na sila ay alam nila ang galawan at pwestuhan ng kanilang kakampi maging yung strong side ng kanilang opensa. Dahil sa tiwala ng coach ng Anyang dito kay Rhenz Abando ay nagawa ni Lakay na maipakita kung ano ang kaya niyang gawin bilang isang manlalaro at yung consistency kitang-kita sa opensa at depensa ni Abando, meron talaga itong si Lakay. Ang team ng Anyang ang isa sa malakas-lakas na contender ngayon para sa championship. Huwag lang sanang mabago ang kanilang lineup, baka biglang may lumipat ng liga, lalong-lalo na ang kanilang mga international imports na sakto ang laro sa kanilang team. Meron silang natural na chemistry at hindi sila nadidismaya sa kakampi nila kapag nagkakamali ang mga ito, bagkus babawi kaagad sila sa opensa kung hindi ay sa depensa, wala nang sisiyan, focus na sa next play o galawan sa opensa kung hindi naman kaya ay sa depensa. At isa ito sa magandang katangian ng Anyang na nakita natin, walang nagagalit sa mga players kapag nagkakamali ang isa sa kanilang kakampi at dahil dito nananatiling maganda ang kumpiyansa ng kanilang team.